Sa kaharian ng Aurea, ang hari at ang kanyang mga kabalyero ay naglalakbay sa mga burol habang hinahabol ang isang dragon. Sinundan nila ang halimaw papasok sa isang kuweba, kung saan nakakita sila ng isang bagay na ikinagulat nila. Sa sandaling iyon, lumipad ang dragon at bumuga ng apoy na pumatay sa karamihan ng mga kabalyero sa isang iglap. Pagkatapos, gamit ang kanyang buntot, dinampot niya ang natitirang mga kabalyero isa-isa at pinatay ang mga ito. Sa huli, lumapit siya sa hari, na lumuluhod habang hinihintay ang kanyang katapusan. Maraming siglo ang lumipas sa isang lupain sa Hilaga, sina Floria at Elodie ay nagsisibak ng mga kahoy. Sila ay mga anak ng lokal na tagapamahala, na ginagawa ang lahat ng makakaya upang matulungan ang kanilang mga tao, na nagdurusa sa gutom at lamig dahil sa matinding taglamig. Palaki ng palaki ang bilang ng mga taong umaalis araw-araw dito, kaya't malapit na silang mawalan ng bayan. Bigla nilang nakita ang isang karwahe na dumarating, na kakaiba para sa kanila dahil bihira lang silang magkaroon ng mga bisita. Nagmamadali silang bumalik sa kanilang tahanan at nakita ang kanilang ama na si Lord Bayford at ang kanilang madrasta na si Lady Bayford na kausap ang isang madre na nagsabing pwede si Elodie bago umalis. Sinabi ni Lord Bayford kay Elodie na gusto ng pamilya ng hari ng Aurea na ipakasal siya sa kanilang prinsipe. Nung una, tumanggi si Elodie, ngunit nagbago ang kanyang isip nang ipunto ni Bayford na makakatanggap ang kanilang bayan ng sapat na pera na bubuhay sa kanila sa loob ng maraming taon. Makalipas ang ilang panahon, naglayag ang pamilya papunta sa Aurea. Nang malapit na sila sa kanilang patutunguhan, ay pumasok ang barko sa isang napakakapal na ulap, at natakot sila sa ilang mga figura sa dilim, ngunit ito pala ay mga higanteng rebulto lamang ng dragon. Pagdating sa Aurea, humanga ang pamilya ni Elodie sa kasaganahan ng lupa at sa kahangahangang kastilyo. Dinala sila ng mga tagapaglingkod sa kanilang mga silid, at sinabihan na makikilala nila ang pamilya ng hari kinabukasan. Pumunta si Elodie sa balkonahe upang makita ang tanawin, at napansin ang isang batang babae na kaedad niya sa kabilang balkonahe, na agad na kinuha ng isang kasambahay. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Elodie, kaya inabala niya ang sarili sa pagdodrawing, at napansin niya ang mga tanglaw sa malayo, na nangangahulugang may umaakyat sa bundok sa gitna ng gabi. Kinabukasan, nakipagkita ang pamilya ni Elodie sa mga maharlika, at inutusan ni Reyna Isabel si Elodie na makipag-ugnayan kay Prinsipe Henry bago ang kasal. Matapos magkailangan, ay naging maganda ang usapan nina Elodie at Henry. Matapos purihin ni Henry ang kakayahan ni Elodie sa sining mula sa kanyang liham, ay tinanong ni Elodie ang tungkol sa mga tanglaw na nakita niya kagabi, at ipinaliwanag ni Henry na ito ay isa sa tatlong sinaunang seremonya na nagbibigay pugay sa kanilang mga ninuno, kaya't sa parehong araw ginaganap ang kasal. Samantala, natapos ni Lord Bayford ang pakikipag-usap kay Isabel, at mukhang galit na galit ito. Sinubukan ni Lady Bayford na kausapin siya, ngunit nagsungit ito at sinabing wala siyang dapat ipag-alala. Pagkatapos, sinubukan ni Lady Bayford na makipag-usap kay Isabel na hindi tumugon ng maayos. Nang ipaliwanag ni Lady Bayford na iniisip niyang dapat magkasundo ang dalawang pamilya, kaya sinabi ni Isabel na ito ay isang transaksyon lamang na bunga ng pangangailangan, at inihayag niya na kailangan niya ng prinsesa at kailangan ni Bayford ng pera. Pinaalala din niya kay Bayford na anak lamang siya ng isang tagagawa ng lubid, kaya hindi niya dapat kalimutan ang kanyang katayuan.
Napansin ni Lady Bayford na mali ang pagbigkas ni Isabel ng pangalan ni Elodie at sinubukan niyang itama ito, ngunit hindi ito pinansin ni Isabel at umalis na lang. Sa gabi, isang nag-aalalang Lady Bayford ang pumunta kay Elodie upang sabihin na may kakaibang nangyayari, kaya naisip niyang dapat kanselahin ang kasal. Ngunit bago nila ito mapag-usapan pa, ay dumating si Lord Bayford at pinatulog ang lahat. Kinaumagahan, tinulungan ng mga kasambahay si Elodie na maghanda para sa isang seremonya. Binigyan siya ng isang magandang damit na may kasamang mapurol na punyal at isang diffuser na may pabango. Nagpalitan ng singsing sina Henry at Elodie, naghalikan, at binigyan si Elodie ng sarili niyang korona. Pagkatapos, nagpaalam si Elodie sa kanyang pamilya at sumakay sa isang karwahe kasama si Henry na ipinaliwanag na sasama sila sa sinaunang seremonya sa bundok. Umakyat sila sa isang mabatong hagdanan at nagulat si Elodie nang makita ang isang grupo ng mga taong nakasuot ng mga kakaibang gintong maskara at si Isabel na nakabihis na parang madre. Binigyan ng reyna si Elodie ng isang barya habang nagsasabi na tutulong siya sa pagprotekta sa kaharian, pagkatapos ay pumasok sila habang nagkukwento si Isabel. Nang dumating ang kanilang mga ninuno sa islang ito, natuklasan nilang may isang dragon na nakatira doon na panghuling uri nito. Inatake ng dragon ang nayon nang makita nitong nagsisimula ng manirahan ang mga tao, kaya tinipon ng hari ang kanyang mga sundalo at sinubukang labanan ang halimaw. Gayunpaman, pinatay ng dragon ang lahat maliban sa hari na kinailangang magsakripisyo ang kanyang tatlong anak na babae upang maibahagi ang isla. Habang nakikinig si Elodie sa kwento, ay napansin niya ang kakaibang pagtitig ng lahat at kung gaano kadelikado ang tulay na kanilang tinatawid sa ibabaw ng bangin. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Isabel na ang sakripisyo ng hari ang kanilang ipinagdiriwang sa bawat henerasyon bago hiwain ang mga kamay nina Henry at Elodie. Pinagdikit nila ang kanilang mga kamay upang maghalo ang kanilang dugo at tinakpan ito ng tela, at inanunsyo na si Elodie ay opisyal ng dugong bughaw. Inihagis ni Elodie ang barya sa bangin, at iniisip na iyon na ang katapusan ng ritual. Binuhat siya ni Henry upang dalhin siya sa tulay, ngunit bigla itong humingi ng paumanhin, at sabay na inihagis siya sa bangin. Sumisigaw siya habang bumabagsak, habang tumama siya sa mga sanga hanggang sa bumagsak siya sa putikan at nawala ng malay. Nagising siya makalipas ang ilang sandali na may mga pasa sa katawan, ngunit tumayo pa rin siya at nagsimulang sumigaw para humingi ng tulong. Wala nang tao sa tulay, habang ang kanyang boses ay nagpagising sa dragon na nakatago sa loob ng kuweba. Umiiyak si Elodie hanggang ang kanyang kawalan ng pag-asa ay naging galit, kaya hinubad niya ang mag-agarang alahas bago sinubukang umakyat palabas. Sa kasamaang palad ay nahulog ulit siya at nagkaroon ng panibagong sugat. Sa sandaling iyon, nakita niya ang ibang mga alahas na hindi sa kanya, at napagtanto nito na matagal nang nagsasakripisyo ng mga babae ang mga maharlika para sa dragon. Bigla siyang nakarinig ng ingay at lumingon upang makita ang isang ilaw sa loob ng kuweba, kaya pumasok siya at natagpuan ang isang ibong nagliliyab.
Agad niya itong sinabuyan ng lupa upang patayin ang apoy, ngunit huli na siya at patay na ang ibon. Biglang umalingawngaw ang isang ungol sa kuweba, at daan-daan pang mga nagliliyab na ibon ang lumabas, na lumilipad sa ibabaw ni Elodie ng ilang minuto bago bumagsak at mamatay sa paligid niya. Nagsisilbing ilaw ang mga nasusunog na maliit na katawan ng mga ito, kaya sinubukan ni Elodie na hanapin ang labasan, ngunit napahinto siya nang makita ang dragon na lumalapit. Tumakbo si Elodie upang magtago sa likod ng isang stalagmite habang nagsisimulang magsalita ang dragon, at inihayag nito na bawat henerasyon ng Maharlika ay dapat magbayad, at naaamoy niya ito sa dugo ni Elodie. Tumingin siya sa kanyang peklat at napagtanto ni Elodie na niloloko lang nila ang dragon sa pamamagitan ng seremonya. Sinabihan ng dragon si Elodie na tumakbo, at ginawa niya ito habang sumisigaw. Nagawa niyang makapasok sa isang daanan habang nagbubuga ng apoy ang dragon sa kanyang likuran. Pumasok din ang mga naglalakihang apoy sa daanan, ngunit nagawa niyang makahanap ng ligtas na lugar sa tamang pagkakataon. Nakakita siya ng nasunog na katawan doon, at napagtanto niyang ito ang babae na nakita niya sa balkonahe. Nang marinig niya ang dragon na lumalapit sa kanya muli, ay sinubukan ni Elodie na tumakas sa pamamagitan ng isang maliit na butas, ngunit sumabit ang kanyang damit. Papalapit na ang apoy, ngunit matapos niyang magsikap, ay nagawa din ni Elodie na makawala, at tumakbo palayo para magtago sa isang mas maliit na kuweba. Sa kasamaang palad, ay inabot pa rin ng apoy ang kanyang binti kaya napaso ito na nagpasigaw sa kanya sa sakit. Narinig ito ng dragon, ngunit hindi na siya makahabol dahil wala nang sapat na puwang para sa kanyang malaking katawan. Nang mawala na ang dragon, ay naalala ni Elodie ang mapurol na punyal at hinasa ito sa bato upang magputol ng bahagi ng kanyang damit. Ang sakit sa kanyang binti ay hindi na matiis, ngunit pinilit pa rin niya ito at binalutan ng sugat ng pinunit na tela. Pagkatapos, binuksan niya ang diffuser at kinuha ang kaunting apoy nito upang gamitin itong ilaw. Ngayon ay maaari na niyang suriin ang kuweba at sa huli ay natagpuan niya ang isang makitid na daanan. Sinimulan niyang dumaan sa maliit na daanan, ngunit sumabit ulit ang kanyang damit dito, kaya hinila niya ito hanggang sa matanggal, ngunit nadulas siya pababa. Nagsikap siyang kumapit, ngunit ang kanyang mga kamay ay sugatan at pagod na, kaya siya ay bumagsak ulit at ang apoy ng diffuser ay nalaglag. Hindi sumuko si Elodie, kaya tumayo siya at humawak sa pader upang maglakad para maabot ang liwanag na nakikita niya sa malayo. Pagkatapos ng napakasakit na paglalakad, lumabas siya sa lagusan, ngunit muntik na siyang mahulog sa gilid ng bangin. Nakikita pa rin niya ang ilaw sa kabila, kaya't pagkatapos tanggalin ang kanyang singsing sa kasal at itapon ito sa kalaliman, ay umatras si Elodie at tumakbo para makatalon ng malayo. Madulas ang kabila ng bangin, kaya hindi siya makakapit, pero sa kabutihang palad, habang dumudulas siya pababa, ay kumapit ang kanyang sinturon sa isang bato. Subalit, naputol din ito agad ngunit nagkaroon siya ng sapat na oras upang ilabas ang kanyang patalim, at ipinasok ito sa isang bitak upang makakapit. Pagkatapos ay ginamit niya ang patalim upang makaakyat, at nadiskubre niya na ang ilaw ay nagmumula sa mga maliliit na kumikinang na mga kahol.
Pagkatapos tiyakin na hindi ito nangangagat, ay pinunit ni Elodie ang kanyang namumugto na manggas, at nilagay ang ilang mga kahol sa loob upang gawing lampara. Pagkatapos ay naglakad siya ng kaunti pa, at nakatagpo ng isang maliit na lawa, ngunit nang subukan niyang uminom, ay agad niya itong idinura. Lumalabas na ang mga halaman sa kuweba ay nagbibigay dito ng nakakadiring lasa. Gayunpaman, may tumutulong yelo sa kisame, kaya tumayo si Elodie sa ilalim nito upang makainom sa mga patak. Biglang nagsimulang matunaw ang yelo ng mas mabilis, at ang ilaw na dumadaan dito ay medyo pula, at nang binuksan ni Elodie ang kanyang mga mata, ay natuklasan na ang dragon pala ay sinubukang basagin ang yelo gamit ang kanyang apoy. Tumakbo si Elodie habang nagawa ng dragon na basagin ang yelo, at lumapag ito sa kuweba upang habulin siya, ngunit hindi ulit ito makahabol dahil pumasok na naman si Elodie sa isa pang lagusan na masyadong maliit para sa higanteng halimaw. Sa maliit na kuweba, natagpuan ni Elodie ang isang mensahe sa pader na nagsasabing, ligtas dito, hindi siya makakaabot, at nilagdaan ng letrang V. Habang tumitingin-tingin si Elodie, ay nakita niya ang mga damit ng maraming babae, at sa isa pang pader, ay nakasulat ang mga pangalan na nagdaragdag bawat taon, kasama na ang V na pag-aari ng isang batang babae na nagngangalang Victoria. Saglit na nagluksa si Elodie para sa kanila, bago tinanggal ang benda sa kanyang binti, na mukhang lumalala. Pagkatapos ay sinubukan ni Elodie na matulog habang yakap-yakap ang lampara. Bigla niyang nakita ang mga multo ng mga naunang sinakripisyo, na nagdurusa sa sakit, takot, at pagtataksil. Idinagdag ni Victoria ang kanyang pangalan sa pader bago ito bumaling kay Elodie at sinabihan ito na iyon ay pawang kasinungalingan lamang. Sa sandaling iyon, nagising si Elodie at nakita ang mga kahol sa kanyang sugat sa binti. Nagulat siya at sinimulang alisin ang mga ito, ngunit natuklasan niya na ang kanilang uhog ay may mga katangian na nagpapagaling, at ngayon ay maayos na ang kanyang binti. Nilagyan niya ng kahol ang kanyang iba pang mga malaking sugat at humingi ng paumanhin sa pag-aalipusta rito. Nang mas maayos na ang kanyang pakiramdam, masusing nagmasid si Elodie sa paligid at natagpuan ang isang mapa sa pader na nangangahulugang may isang batang babae na nagawang makatakas. Tinuruan siya ng mapa na kung makakakita siya ng tatlong nagsasangang daan sa lagusan, ay kailangan niyang piliin ang gitna kung saan susundan niya ang mga kristal at ang musika palabas. Pagkatapos, pinunit ni Elodie ang lahat ng mga hindi komportableng bahagi ng kanyang damit, at idinagdag ang kanyang pangalan sa pader, at pinili ang gitnang daanan habang hindi pinapansin ang mga alingawngaw mula sa alulong ng dragon. Sa wakas, narinig niya ang isang maliit na tunog, at naglakad pa ng kaunti upang mahanap ang isang pader na natatakpan ng mga kristal, na siyang sanhi ng ingay, habang kumikislap sa ilalim ng sinag ng araw, dahil nasa ilalim mismo ito ng labasan. Malapit doon ay may isang korona na may nakalagay na V, na nangangahulugang si Victoria ang nakalabas. Dahil matulis ang mga kristal, pinunit ni Elodie ang higit pang bahagi ng kanyang damit upang takpan ang kanyang mga kamay at paa, pagkatapos gamit ang korona, ay nagsimula siyang umakyat. Wala siyang kamalay-malay na pinapanood pala siya ng dragon, at sa kanyang pagpupunyagi na makaakyat, ay isang kristal ang nabasag sa ilalim ng kanyang mga kamay na naging sanhi ng kanyang pagkahulog, ngunit nagawa niya pa ring makakapit gamit ang korona sa huling sandali. Narinig ni Elodie ang dragon na malapit na, kaya nagmadali siyang umakyat, at sa wakas ay narating niya ang labasan, ngunit natuklasan niyang nasa gilid pala siya ng isang butas na napakataas sa gilid ng bundok.
Sa kawalan ng pag-asa, napaluhod si Elodie at umiyak. Biglang may mga humahalinghing na mga kabayo, kaya napansin ni Elodie ang isang grupo ng mga mangangabayo na papalapit sa bundok. Sinubukan niyang sumigaw upang humingi ng tulong, ngunit sa sandaling iyon ay lumipad ang dragon patungo sa kanya at tinakpan ang butas. Nakaatras si Elodie sa tamang oras, at napansin ang isa pang mensahe sa pader na nagsasabing, "Hindi ligtas," na nilagdaan ni V. Malapit doon ay may isang katawan na nangangahulugang namatay si Victoria doon at hindi nakalabas. Inihanda na ng dragon ang kanyang apoy, ngunit huminto ito nang marinig niyang may tumatawag sa pangalan ni Elodie. Habang lumilipad ang dragon upang siyasatin ito, ay nabunyag na dumating si Lord Bayford kasama ang dalawang kabalyero at isang gabay upang hanapin si Elodie. Bumaba sila sa kuweba gamit ang lubid at nagsimulang maghanap sa lugar, kaya ginamit ni Elodie ang tunog ng kanilang mga boses upang hanapin ang kanyang daan pabalik. Nang pumasok siya sa isang bagong lagusan, nabigla siya nang makita ang isang pugad na may tatlong patay na batang dragon habang naalala ang mga salita ni Victoria, at napagtanto niya na nagsisinungaling lang si Isabel. Ang dragon na ito pala ay hindi ang huling uri ng kanyang lahi, at hindi ito ang unang umatake. Isiniwalat ng isang alaala na pumasok ang hari sa kuweba upang patayin ang lahat ng sanggol ng dragon, kaya ang pag-atake ng dragon ay isang paghihiganti lamang. Pinatay niya ang lahat ng mga kabalyero gaya ng nakita sa simula, ngunit ng oras na para sa hari, ay sinabi ng dragon na ang parusang kamatayan ay napakadali, kaya dapat siyang magdusa sa parehong paraan na ginawa niya. At simula noon, ay pinapakain ng hari ang dragon ng tatlong kababaihan na may halong dugong bughaw upang magmukhang mga anak ng hari. Pagkatapos, ay nakita ni Elodie ang kanyang ama at ang kanyang mga tauhan, ngunit hindi pa siya nagpapakita para sa kaligtasan. Dumating ang dragon at tinangay ang isang kabalyero, pagkatapos ay lumipad ito ng napakataas, bago ito binitawan. Ang kabalyero ay bumagsak sa mga bato, at agad na namatay. Habang ang gabay ay sumakay upang magtago, ay hinuli ng dragon ang pangalawang kabalyero at pinisa ito sa ilalim ng kanyang paa, bago tanungin si Bayford. Ipinaliwanag niya na naparoon siya upang iligtas ang kanyang anak na babae, at sinubukang umatake gamit ang kanyang espada, ngunit hinuli siya ng dragon gamit ang kanyang buntot at dinasarmahan bago ibinagsak. Habang nagtatago si Elodie at naghihintay ng tamang oras, ay inutusan ng dragon si Bayford na tawagin ang kanyang anak. Nagdesisyon si Bayford na magbigay ng taos-pusong talumpati tungkol sa labis nitong pagsisisi, at inamin niyang nakagawa siya ng isang napakalaking pagkakamali, pagkatapos ay pasigaw niyang sinabi na huwag lumabas si Elodie, dahilan para apakan siya ng dragon at sinaksak siya sa puso, gamit ang kuko nito. Hindi mapigilan ni Elodie na lumikha ng ingay habang siya ay umiiyak, kaya sinimulan ng dragon na hanapin siya, ngunit sa kabutihang palad sa sandaling iyon, ang bantay ay gumawa din ng ingay na agad na pinuntahan ng dragon, sa pag-aakala na si Elodie iyon. Pagkaalis ng dragon, ay nagpaalam si Elodie sa kanyang ama, at hinalikan ang kanyang noo bago ito mamatay. Pagkatapos, ginamit niya ang lubid na iniwan ng kanyang ama upang magsimulang umakyat palabas ng kuweba. Samantala, natagpuan ng dragon ang gabay at pinisa ito hanggang mamatay, bago hinabol si Elodie, na nagawang makaakyat ng mabilis upang maiwasan ang mga apoy na ngayon ay bumalot na sa pasukan.
Agad na sumakay si Elodie sa kabayo ng kanyang ama, ngunit sumakay lamang ito ng ilang sandali bago tumalon upang magtago sa ilalim ng mga bato. Dahil patuloy na tumatakbo ang kabayo, ay nalinlang nito ang dragon na patuloy itong sinundan hanggang sa maabutan ito at pinatay gamit ang apoy. Pagkatapos, huminga ng apoy ang dragon sa mga ulap na nagdudulot ng isang kakilakilabot na bagyo bilang tanda ng nasirang kasunduan. Sa kastilyo, napansin ito ni Isabel at agad na ipinadala ang kanyang mga kabalyero upang kidnapin si Floria. Sinubukan ni Lady Bayford na pigilan sila dahilan para masaksak ito. Ilang sandali pa, pagkatapos na maapula ang apoy, ay lumabas si Elodie sa kanyang pinagtaguan at nakatagpo si Lady Bayford sakay ng isang kabayo habang patuloy na nagdurugo ang sugat. Nang marinig ni Elodie ang nangyari, ay nangako siyang ililigtas ang kanyang kapatid, kaya bumalik siya sa bundok sakay ng kabayo. Samantala, dinala si Floria sa tulay, ngunit tumanggi si Henry na gawin ang ritual sa isang bata. Hindi siya pinansin ni Isabel, at ginamit ang sarili nitong dugo. Hiniwa niya ang kamay ni Floria upang maghalo ang kanilang dugo bago ito inihulog sa bangin. Nang makarating si Elodie sa tulay, ay wala na ang lahat, at ang walang malay na si Floria ay nahuli na ng dragon. Hindi pa niya ito pinatay dahil gusto nitong hikayatin si Elodie na lumapit para sa kanyang kapatid. Bumaba si Elodie pabalik sa kuweba gamit ang lubid at ginamit ang kanyang nakaraang karanasan upang sundan ang parehong mga lagusan ng mas mabilis. Matapos muling suriin ang mapa upang mahanap ang pugad ng dragon, ay inarmasan ni Elodie ang sarili ng espada ng kanyang ama at naghanda ng bitag para sa dragon. Ang bitag na ito ay binubuo ng ilang baluti at lubid na nasusunog sa ilalim ng maliit na apoy. Umalis si Elodie at matapos masunog ang lubid, ay bumagsak ang mga baluti na nagiging sanhi ng paglipad ng dragon mula sa kanyang pugad upang hanapin ang pinagmulan ng ingay. Nagbigay daan ito kay Elodie na makalusot sa pugad at ginising si Floria, na dahan-daang naglakad dahil nasugatan ang kanyang binti. Sa sandaling iyon, natuklasan ng dragon ang bitag at agad na bumalik sa pugad, kaya nagtago si Floria habang naghihintay si Elodie na may nakahandang espada. Sinubukan niyang ipinaliwanag na niloko lang silang lahat ng reyna, ngunit hindi naniwala ang dragon at nagpakawala pa rin ng apoy. Sinaksak ni Elodie ang bunganga nito gamit ang espada upang mailihis ang pag-atake, ngunit nahulog pa rin siya mula sa gilid ng pugad na mayroong mga paso sa kanyang mga braso at balikat. Habang tinatanggal ng dragon ang espada, ay lumapag si Elodie sa isang lawa at lumangoy palabas, at kasabay nito ay inihagis naman ni Floria ang isa pang espada sa kanya. Biglang tumalon ang dragon sa kanya at hinawakan siya, habang sinaksak siya ng kuko nito. Bago pa siya mapatay, ay kinuha ni Elodie ang patalim at sinaksak ang dragon sa mata, dahilan upang itapon siya nito. Pagkatapos ay kinuha muli ni Elodie ang espada at tumakbo patungo sa dragon na hirap nang makakita. Nagawa niyang saksakin ulit ang halimaw sa dibdib, ngunit hindi ito nagdulot ng malaking pinsala, kaya muli siyang hinuli nito. Sinaksak ni Elodie ang kamay ng dragon, dahilan upang siya ay muling mabitawan. Habang papalapit ang dragon, ay napansin ni Elodie ang alikabok na tumatalbog sa isang kurbadang stalagmite na nagbigay sa kanya ng ideya. Tumayo si Elodie sa harap ng stalagmite at hinamon ng dragon na sunugin siya. Ngunit nang bumuga na ito, ay biglang umilag si Elodie, kaya tumama ang apoy sa stalagmite at tumalbog ito pabalik sa dragon na agad na nagpabagsak sa halimaw.
Pagkatapos, ay ipinakita ni Elodie ang peklat sa kanyang kamay upang patunayan na mga inosenteng babae, at hindi mga dugong bughaw ang pinapatay ng halimaw. Hiniling ng dragon na wakasan na ang buhay nito, ngunit ibinaba ni Elodie ang espada at tumangging ipagpatuloy ang kanyang puot. Pagkatapos ay kumuha siya ng maraming mga kahol, at inilagay ang mga ito sa katawan ng dragon upang ito'y gumaling. Samantalang sa kastilyo, ay isa pang kasal ang idinaraos upang linlangin ang pangatlong babae. Sa pagkakataong ito, ay biglang gumulong ang isang barya sa altar at pumasok si Elodie, at sinabihan ng babae na kunin ang kanyang pamilya at tumakas. Sinabihan rin ni Elodie ang mga taga roon na maaari din silang tumakas kung nais nila, ngunit mga lingkod lamang ang seryosong tumalima at umalis. Sa sandaling iyon ay dumating ang dragon at nagbuga ng apoy sa lahat ng naroon, na pumatay kay Isabel at sa lahat ng mga taong may dugong bughaw, upang tuluyan na itong wakasan. Habang nagkakagulo ang lahat, ay ipinikit ni Henry ang kanyang mga mata, at tinanggap ang parusa dahil alam niyang nararapat ito sa kanya. Hindi nagtagal ay bumagsak ang kastilyo, habang umalis si Elodie na nakatangad ang ulo. Ilang araw pagkatapos, sina Elodie, Floria, at ang gumaling na na si Lady Bayford ay naghahanda ng umalis sakay ng isang barkong puno ng ginto at mga supply para sa kanilang mga tao. Nagkasundo silang pamahalaan ang kanilang lupain ng magkasama, at sinimulang tawagin ni Elodie si Bayford na ina, sa halip na inainahan. Sa kanilang paglalakbay pauwi, ay lumipad ang dragon malapit sa kanila, at nakipagpalitan ng tango bilang paggalang kay Elodie. Tiyaking nakasubscribe ka, at naka-on ang notification, para hindi mo makaligtaan ang mga bago kong uploads. Maraming salamat po sa panunood.